Magsisimula ang ating kwento sa ating bida habang siya ay nasa ospital. Kahit hindi siya magaling sa paglalaro, hilig pa rin niya ito. Marami na siyang nasubukang mga laro, ngunit kalaunan ay agad siyang nagsawa. Pakiramdam niya ay paulit-ulit na lamang ang tema ng bawat laro na kanyang nilalaro. Habang siya ay naghahanap ng bagong laro, natagpuan niya ang laro na Dungeon and Stone, isang laro na may makalumang disenyo at nakasalin lamang sa wikang Ingles. Noong una, hindi mataas ang kanyang espektasyon dito, ngunit nagkamali siya dahil lubos siyang nahumaling sa larong ito. Ito ay may kakaibang kwento at sistema, at isang malaking pagkakaiba ay kapag nag-game over ka, babalik ka sa simula. Nilalaro niya ito hanggang sa makalabas siya ng ospital, hanggang bumalik sa pag-aaral, at hanggang sa magkaroon ng trabaho. Ilang beses siyang nag-game over, ngunit hindi siya sumuko. Sa loob ng 9 na taon na paglalaro ng Dungeon and Stone, sa wakas ay narating niya ang huling bahagi ng laro, ang final boss. Tinanong siya ng system kung papasok na ba siya sa boss room, at agad naman niyang pinili ang yes. Habang naglo-loading, nag-isip siya ng mga magiging strategy. Hindi niya inaasahang matatalo niya ito sa unang subok, ngunit ang mahalaga ay makakuha siya ng impormasyon kung paano ito matalo. Ngunit sa di inaasahan, pagkatapos mag-loading, sinabi ng sistema na tapos na ang tutorial. Kinagulat niya ito, dahil sa kabila ng haba ng kanyang nilaro, tutorial phase lamang pala ito. Sa isang iglap, lumiwanag ang buong silid niya mula sa kanyang computer. Nawalan siya ng malay, ngunit dahan-dahan siyang namulat at nabigla sa mga nakita niya. Nakakita siya ng maraming taong maskulado at may mga sulo, imbis na normal na LED light. Sumigaw ang isa sa mga ito, na tila ba ang leader ng mga naglalaking mga warrior na ito. Kahit lito, pinilit ng ating bida na huminahon at isipin ng mabuti ang sitwasyon na napasok niya. Napansin niyang nagbago na rin ang kanyang pisikal na anyo, at ngayon ay isa na rin siya sa mga maskuladong warriors na nakikita niya sa paligid. Patuloy naman sa pagsigaw ang leader ng mga warrior at isa-isang tinawag ang mga ito, at pinapili ng mga armas. Napagtanto ng bida na siya ngayon ay nasa loob na ng game na kanyang nilalaro, at ang mga pangyayaring ito ay mangyayari kapag pinili mo ang karakter na Barbarian. Habang nag-iisip, napansin niyang ang katabi niya ay tulad niyang galing sa ibang mundo, ngunit ito ay nalilito. Nilapitan sila ng leader at nagtanong kung sino ang nagsasalita ng walang pahintulot. Agad naman siyang sumagot ng hindi siya. Sa takot, sinubukan ng kanyang katabi na magpaliwanag, ngunit bigla na lamang itong pinugutan ng leader at inakusahang sinasaniban ng masamang espiritu. Bagamat puno ng takot, hindi nagpahalata ang ating bida. Kinalma niya ang kanyang sarili at nag-focus sa problemang kakaharapin niya. Hindi niya alam ang kanyang pangalan, at baka magkamali siya habang isa-isa silang tinatawag ng leader sa harapan. Sa kawalan ng pagpipilian, sumugal siya sa isang estratehiya, maghihintay muna siya ng ilang segundo, at kung walang humarap sa tinawag na pangalan ng leader, malamang ay siya na yon.
Sumigaw ang leader ng mga warriors, Bjorn, anak ni Yandel. At sa kanyang pag-asa, lumakad ang bida at umasang siya ngayon.
Ang chieftain ay tinatawag si Bjorn, at nag-uutos na tumayo ito sa harap niya. Nagpalitan sila ng masusungit na tingin, nagpapahiwatig ng kanilang natatanging koneksyon. Inuutusan ng chieftain si Bjorn na pumili ng sandata. Si Bjorn, na may 9 na taong karanasan sa paglalaro, ay pumili ng kalasag, layunin na maging malapitang mandirigma. Ang kanyang item level, combat stats, at character data ay nag-sync sa administrator. Naalala ni Bjorn ang kanyang paglalakbay mula sa paggamit ng malalaking espada tungo sa pagtuklas ng potensyal ng kalasag. Sa isang alaala, tinalo ni Bjorn ang isang malaking ibon gamit ang kanyang kalasag at sandata, nagpapatunay ng halaga nito. Punong-puno ng kumpiyansa, hinaharap niya ang malalapit ng pintuan ng labyrinth, kung saan kinakailangang pumasok ng lahat ng batang barbaro. Sumusunod ang karamihan sa tawag ng chieftain. Habang sila'y naglalakad patungo sa pintuan, nagtataka si Bjorn kung alam ng mga barbaro kung saan sila papunta dahil kilala ang lahing ito sa pagiging mangmang at gaya nga ng hula niya ay naliligaw ang mga ito. Nagbabago ang liderato, at si Anar ang sumunod matapos ang mungkahi ni Bjorn. Nakarating sila sa pasukan ng labyrinth, isang malaking portal. Nag-aalinlangan si Bjorn sa kanyang kakayahan at iniisip ang ibang paraan upang bayaran ang matinding buwis ng Raftania. Sumusulpot ang takot habang lumalapit ang oras ng pagsasara ng portal. Sumingit naman si Anar at hinihimok si Bjorn na sundan na ang mga nasa loob dahil lumiliit na ang laki ng portal. Nagsisimula na ang paglalakbay ni Bjorn sa loob ng dungeon kung saan ginulat siya ng kadiliman.
Si Bjorn, ang ating pangunahing tauhan, ay nagmumuni-muni sa kanyang nakaraan bilang isang bihasang manlalaro ng Dungeon and Stone, inaalaala ang kanyang dating kumpiyansa sa kanyang malakas na katawan bilang barbarian at kaalaman sa laro. Ngunit ngayon, ang katotohanan ng kanyang kasalukuyang kalagayan ay sumira sa mga tiwalaing alaala na iyon. Natagpuan niya ang kanyang sarili sa madilim na bahagi ng labyrinth, na iba sa mga maaliwalas na unang mga antas. Ang madilim na rehiyong ito ay kilala bilang ang Darkness Region, isang lugar na walang anumang liwanag. Si Bjorn ay sumusubok na buksan ang status window ng laro para sa gabay ngunit walang nakuha na tugon, at ito'y nagdulot ng kanyang pagkairita. Ang katahimikan mula sa laro ay walang alalay o kasiyahan. Bagamat nagiging abala siya, alam niyang kailangan niyang magpatuloy sa paggalaw para mabuhay. Siya ay umaasa sa pader upang gabayan siya sa mapaninindek na kadiliman.
Bigla, ang matinding sakit ay dumapo sa kanyang paa nang siya'y makatapak ng isang goblin trap. Kahit masakit na masakit, kinakailangang manatiling tahimik si Bjorn dahil ang ingay ay maaaring magdulot ng pansin ng mga kalapit na goblin. Sinusubukan niyang palayain ang kanyang sarili mula sa trap gamit ang kanyang kalasag. Ang kanyang isipan ay nagpapaalala sa kanya na dapat niyang isipin ang pinakamasama tungkol sa katalinuhan ng mga goblin, na nagpapalakas ng kanyang determinasyon na makatakas. Sa wakas, napalaya na niya ang kanyang paa, ngunit kumalat na ang lason ng trap, na pumaparalisa ng kanyang paa. Si Bjorn ay nagsusumikap na harapin ang nagbabantang goblin, kahit na ang epekto ng lason ay pumaparalisa na sa kanya, at napagtanto niyang wala ng kabuluhan ang kanyang mga pangarap. Ang mga hakbang sa likod niya ang nagpapahiwatig na palapit na ang goblin. Upang mahuli dito, pinik ni Bjorn ang kanyang pagbagsak, at inaasahan na ang goblin ay maniniwala na kinuha na siya ng lason. Inihagis ng goblin ang mga bato sa kanya upang subukan ito, ngunit nananatiling hindi gumagalaw si Bjorn. Sa paniniwalang patay na si Bjorn, lumapit ang goblin na may itinaas na palakol. Si Bjorn ay naghahanap ng pagkakataon para sumugod sa goblin, ngunit ito'y madali niyang naiwasan. Nagsimula ang isang matinding laban, at sa wakas ay nagtagumpay si Bjorn sa goblin. Pagod na pagod, tinitingnan ni Bjorn ang natalong nilalang, natutuklasan na iniwan nito ang isang pulang gemstone, ang pera ng laro. Bagamat tila maliit ang gantimpala, nauunawaan ni Bjorn na ang mundo na ito ay gumagana sa sarili nitong mga patakaran, kung saan ang paglakas ay nangangailangan ng talino at katatagan. Ito ang kanyang bagong realidad, at determinado siyang harapin ito ng buong tapang. Sa kabila ng kanyang sugatang paa at patuloy na lason, nagpapatuloy si Bjorn sa kanyang paglalakbay sa labyrinth. Bakas sa kanyang naiwang marka ng dugo, na handa na siyang harapin ang mga hamon ng mundong ito at maging isang tunay na mandirigma. Nasumpungan ni Bjorn ang sarili sa isang labis na delikadong sitwasyon. Nagdurugo siya, at isang walang tigil na paalala ang patuloy na nagpapaalala sa kanya ng kanyang kalagayan. Sa paghihingalo at pagninginas, patuloy siyang naglalakbay sa ilalim ng madilim at panganib na lugar. Ang kanyang paa ay nagkaroon ng sakit na kulay ube dulot ng pagkawala ng dugo at lason. Ang tunog ng kanyang paghinga at pagrarakrak ay pumupuno sa hangin habang patuloy siya sa kanyang masalimuot na paglalakbay. Iniinsulto niya ang walang tigil na paalala, kinukumpara ito sa paalala para sa isang asong nabali ang buto, isang pagmamalupit sa kanyang loob na bahagi ng kanyang pagiging barbaro na kanyang tinanggap noong pinatay niya ang isang goblin. Sa kabila ng matinding sakit, sa isang tiyak at maingat na paraan, si Bjorn ay magkahulugang gumagapang, iniiwasang gamitin ang sugatang paa upang mapanatili ang bilis at maiwasan ang pag-aksidente sa mga patibong.
Laban niya ang pagdami ng sakit na siyang naglalakbay sa buong katawan habang siya'y mag-trigger ng isa pang patibong gamit ang kanyang braso. Patuloy na dumudugo ang kanyang paa mula nang siya'y mahuli sa patibong. Ang kanyang paa ngayoy namamaga, napapansin, at hindi na makaramdam, at ang sitwasyon ay lalong lumalala. Sa kanyang desperasyon, kinikilala ni Bjorn ang papel ng relihiyon para sa mga tao sa mga panahon ng pag-aalala, na nagbibigay ng kalimutan mula sa paghihirap. Gayunpaman, kinikilala niya na hindi siya isang taong may malalim na pananampalataya. Ang patuloy na paalala ay nagbabala sa kanya na baka mamatay ang kanyang karakter kung hindi siya magpapagamot. Kaya't itinuloy ni Bjorn ang kanyang pag-ikot, pinapag-igting ng kanyang nalalabing 5% ng vitality ang kanyang pagtitiis. Nakarating si Bjorn sa isang mas maliwanag na lugar sa labyrinth, isang nakakatanggap na pampahinga sa kanyang delikadong sitwasyon. Gumagapang siya gamit ang kanyang natitirang lakas, pinapalakas ng kanyang determinasyon na mabuhay. Iniisip niya ang kapalaran ng isa pang manlalaro na kanyang nakilala dati, ang isa na pinatay ng chieftain. Habang papalapit na sa liwanag, sinusubukan niyang magtawag ng tulong para sa sinuman ang malapit. May 4% na lamang siyang vitality, at maaaring mamatay siya kung hindi siya magagamot. Sa kanyang pagpasok sa liwanag, sinubukan niyang humingi ng tulong na may nalalabing 4% lamang na vitality. Napunta ang eksena sa isang grupo ng dumadaang adventurers, kasama ang isang lalaking may pulang buhok at may kintab na armor. Napansin nila ang kawawang kalagayan ni Bjorn at napahanga. Si Patron, ang lalaking may pulang buhok, ay nagpaalala sa kanyang kaibigan, si Droust, tungkol sa namamatay ng barbaro. Si Arizona, isang pari sa kanilang grupo, ay nagulat rin. Habang ibinababa ang notification ni Bjorn sa 2% na lamang, pinag-uusapan ng mga adventurer ang kanyang pagkakalatag, kinukumpara siya sa isang baguhang manlalaro. Halos hindi makapag-respond si Bjorn, at lalong dumarami ang kanyang pagkasumpungin habang tila wala silang ginagawa para tulungan siya. Nais ng leader na si Droust na gamutin ito ni Arizona, ngunit tahimik nitong tinanggihan. Kaya't lumipat si Droust kay Patron upang hingin ng isang potion. Bagamat hindi nais ngunit napilitan, nagbigay si Patron ng potion kay Droust, na nagbabala na ito ay sobrang sakit. Inilapat ito ni Droust kay Bjorn, na nagresulta sa matinding sakit. Ngayoy buo na ang kanyang pagkakatayo, napupuno ng kaligayahan si Bjorn na natulungan siya. Nagtataka siya sa tulong na biglaang dumating. Nagtatanong ang mga adventurer tungkol sa kung paano siya napadpad sa labyrinth bago pa sila. Kinukumpara nila si Bjorn sa isang baguhan. Na-realize ni Bjorn na sa laro na ito, ang tiwala ay bihira, at madalas may mga taong may itinatagong motibo. Namangha ang mga miyembro ng grupo na nakayang mabuhay ni Bjorn ng ganong katagal na patuloy na nagdurugo, at namangha si Patron na 15 kilometro na ang kanilang nilakbay mula nang makita nila ito.
Napagtanto ng rogue na inalok ni Bjorn ang kanyang mana stone bilang kapalit ng kanilang tulong, nagbago ang kanyang pagtingin sa kanya. Nagsimulang hangan ang tibay ng loob ni Bjorn at naging interesado sila sa kanyang pangalan, at kinikilala na may mga tao gaya niya na may kahangahangang determinasyon na mabuhay sa mahirap na sitwasyon. Isang abiso ang lumitaw upang ipaalam kay Bjorn na matagumpay niyang natalo ang isang goblin, kasunod ng kanyang malapit ng muntik niyang pagkamatay sa Darkness Region, puno ng dugo ng goblin. Kita kay Bjorn ang kaba, ngunit madali niyang na-realize na hindi sila banta kapag kaya niyang makita ang mga ito. Napuna niya ang mga halatang patibong sa sahig, at ipinagtanggol niya ang sarili mula sa mga atake ng mga goblin gamit ang kanyang kalasag. Gayunpaman, kinaharap ni Bjorn ang isang bagong problema: gutom at uhaw. Tinignan niya ang isang maliit na pulang bag na nakasabit sa kanyang sinturon, na binigay sa kanya ng pangalawang pinuno ng mga barbarians, at natuklasan ang isang malaking butas dito. 5 sa 7 araw na rasyon ang nawala. Kinain niya ang isang piraso ng tinapay na malutong at bigla na siyang nauhaw sa kuweba na may mga kumikinang na kristal. Nag-isip siya kung saan siya makakakuha ng tubig. Napagtanto ni Bjorn na mayroong sistema ng gutom at uhaw sa labyrinth. Ang mekanismo, dati bahagi ng laro, ay naging malupit na katotohanan. Nag-isip siya kung maaaring mayroong mapagkukunan ng tubig sa labyrinth, at sa oras na iyon, narinig niya ang tunog ng nagmumula sa tubig. Sa oras ding iyon, nakasalubong niya ang isa pang adventurer. Nagpalitan sila ng mga tingin ngunit hindi nagsalita, sumusunod sila sa unwritten rule na huwag mag-interact sa iba pang mga adventurer maliban kung kinakailangan. Pagkatapos, binilang ni Bjorn ang mga mana stones na kanyang nakuha, 44, na kanyang natuklasan na kamangha-mangha sa kabila ng kanyang malapitang pagkamatay. Napagod mula sa paghunting ng mga goblin, naramdaman niyang kailangan niyang matulog. Gayunpaman, sa labyrinth, ang pagtulog ay hindi ganap na simpleng gawain. Napagtanto ni Bjorn na may dalawang paraan: umaasa sa kapalaran o paghahanap ng mga kaalyado upang protektahan ang iyong mga ari-arian at sarili. Ang paghahanap ng mga kasamahan ay naging sanhi ng paghihirap para sa kanya dahil walang gustong makipagtambalan sa barbaro. Nang maganap na ang isang hindi kanais-nais na pangyayari. Nang mag-akala siyang wala ng pag-asa, isang lalaki na may malaking martilyo at backpack ang lumapit, ipinahayag ang kanyang hangaring maging knight companion. Pinakilala ni Bjorn ang kanyang sarili bilang Bjorn, anak ni Yandel, at nag-shake hands sila. Inialok ni Hans, ang bagong dating, na magkasama sila sa buong gabi, ngunit ito'y tila may bahid ng bromance, na nagdadala ng awkwardness kay Bjorn.
Nagdesisyon silang gamitin ang Jack and Poy para magdesisyon kung sino ang unang matutulog, at panalo si Hans. Pinahiram ni Hans ang kanyang pulang relo kay Bjorn at sinabi sa kanyang gisingin ito kapag nasa tama na itong oras. Pagkatapos ng 2 oras, ginising ni Bjorn si Hans, na nagpasalamat sa kanya at nagsettle down para sa kanyang pagbabantay. Unti-unti nawala ang mga agam-agam ni Bjorn dahil wala namang kakaibang nangyari. Nang siya naman ang magbabantay, nagkunwari si Bjorn na natutulog, ngunit ang kanyang mga iniisip ang nagpabilis sa kanyang pagiging gising. Hindi niya magawang pagtiwalaan ng lubusan ang isang estranghero. Ngunit habang tumatagal, napansin niyang walang kakaibang kilos si Hans. Sa sobrang pagod at puyat ay napaidlip si Bjorn. Bigla naman siyang tinapik ni Hans sa balikat habang si Bjorn naman ay nahihiyang tinatanggi na nakatulog siya. Itinuro ni Hans ang laway sa mukha ni Bjorn, at parehas silang natawa. Pinatunayan ni Hans kay Bjorn na wala namang nangyaring masama habang siya ay natutulog, at nag-alok na ipagpatuloy ang pagbabantay. Medyo nagduda si Bjorn, ngunit pumayag siyang matulog. Sa kanyang panahon ng pagbabantay, iniisip ni Bjorn kung gaano kabait si Hans, kahit na siya ang may sala. Naalala niya na ang ganitong
Kagandahang asal ay bihirang makita sa Dungeon and Stone, at ang pagkatantong ito ang gumulat sa kanya.
Nang ma-realize ni Hans ang peligro, tinanong niya si Bjorn kung bakit gising pa ito habang nakangisi. Pinaalalahan niya si Bjorn na huwag basta magtitiwala sa taong palangiti. Tapos tinanong niya si Bjorn kung bakit hindi pa siya matulog ng maayos, habang hawak ang malaking hammer na dala at handa ng paluin si Bjorn sa ulo. Sa huling sandali, nakapag-react agad ang instinct ni Bjorn, nagising ang kanyang adrenaline. Nakaiwas siya sa hammer na kikitil sa kanyang buhay. Kumuha ito ng kalasag at humanda na para sa isang matinding laban, kinagulat ito ni Hans habang bakas naman sa mukha ni Bjorn ang lubos na galit. Sumubok si Hans na magbigay ng palusot at nagmamakaawa ng tawad, ngunit hindi naawat si Bjorn. Sumalakay si Bjorn kay Hans, na nagmamakaawa, ngunit galit at walang patawad si Bjorn. Pinalo niya si Hans ng kanyang kalasag sa mukha, na siya namang nagpatalsik rito. Nakatayo pa rin si Hans ngunit patuloy pa rin siyang nagsusumamo at nagmamakaawa para sa kanyang buhay. Hindi matanggap ni Bjorn ang mga sorry ni Hans. Tinanong ni Bjorn kung bakit niya siya sinubukan patayin, inamin ni Hans na para ito sa mana stone ni Bjorn at sa kalasag nito. Tanong ni Bjorn kung sapat na ba iyon para pumatay. Dagdag naman ni Hans na pati ang puso ng mga barbarian ay pwedeng maibenta sa malaking halaga. Bakit hindi sinubukang patayin ni Hans si Bjorn kaagad, at sagot ni Hans, kailangan din niya kasing matulog, at sakto si Bjorn para promotekta sa kanya. Hindi pala batika na killer si Hans, kundi isa lang siyang epektibong oportunista.
Humingi si Hans ng tawad at ipinangako ang lahat ng mayroon siya, pero walang epekto. Pinagtawanan ni Bjorn ang paghingi ng tawad ni Hans, at itinanong kung mapapatawad din niya ba ang gagawa sa kanya ng ganon. Agad na tumanggi si Hans, ngunit walang naging epekto ang kanyang mga pakiusap. Itinaas ni Bjorn ang kalasag, para tapusin ang buhay ni Hans. May lumabas na notification na nagsasabing na-unlock ni Bjorn ang achievement na First Murder, kaya tumaas ang mental stat niya. Kinuha niya ang mga gamit ni Hans, at ngayon ay mas handa siya sa mga mas mahihirap na laban. Nagpatuloy si Bjorn sa paghahanap ng mga goblin, at madali niyang nailampaso ang mga ito gamit ang kanyang bago ng kasangkapan at mataas na combat index. Hindi natigil si Bjorn sa kanyang paghahanap ng overnight companion, pero tinanggihan niya ang mga alok ng ibang adventurer, at mas naging maingat. Umaasa siyang makakahanap ng non-human companion, gaya ng mga elf o dwarves. Pagkalipas ng isang oras, nakakita siya ng isang babaeng elf na may magandang buhok at mapang-akit na mata. Inisip ni Bjorn na ito na ang magiging overnight companion niya.